Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So eto, balik eskwela na naman nga ulit yung mga bata kaya maaga nga akong gumising para mamalansya. Simula nga nung nagkaroon ako ng steamer ng Deerma, eto na nga talaga yung ginagamit ko sa pamamalansya. Mas convenient kasi siya, tapos napapabilis nga rin ako sa pamamalansya. Kita nyo naman, ang bilis lang din natanggal ng lukot. 200 ml na nga pala yung capacity ng water tank neto. Pagkatapos ko na mamamalansya, nagsandok lang ako ng kanin na babaunin ng Daddy Gab. At dahil gising naman na si Gia, kaya sinubuan ko na rin siya dahil 7:30 yung pasok niya ngayong araw. May nagtatanong nga kung ano daw yung trabaho ng asawa ko. Merchandiser po siya ng appliances. Tapos yung hawak niya nga ay Hyundai, LG at saka Samsung. So bago nga pumasok yan, ay nagpapapogi nga muna. Char. Sa sobrang init nga ngayon, kailangan naka-sunscreen talaga tayo. Gumagamit na nga rin pala siya ng ginagamit ko na lotion dahil meron nga yung SPF 90+++. Medyo nagmamadali na nga siya ng mga oras na to dahil alas 7 nga yung duty niya hanggang alas 4 ng hapon. So eto nga palang kanin ipinalalamig tapos nilalagay ko sa plastic dahil nga ayaw niya nagbabaon ng mainit na kanin. Ayaw niya rin naman ilagay sa baonan yung kanin niya kasi hindi nga raw nagkakasya sa bag. Nung makapasok na nga yung asawa ko, eh pinaliguan ko naman kagad si Gia. At dahil gising naman na si Sena, kaya sabi ko eh kumain na siya. Nakapagligpit na rin naman siya ng mga unan at itatayo na nga lang yung higaan para nga maipasok sa kwarto. Hindi niya naman kasi kayang ipasok mag-isa yung higaan at medyo may kabigatan nga iyon. Kaya nga pagkatapos kong bihisan si Gia, eh pinasok ko na nga tong higaan para nga hindi nakahambalang sa daanan. O diba, umaga pa nga lang mukha na tayong hagardo versoza. Char. Ganyan talaga pagka meron kang estudyante sa umaga, kailangan maaga pa lang eh kikilos ka na sa pag-aasikaso. Katapos ko nga sapatusan si Gia, eh medyo maaga pa naman ang mga oras na to at mag-aalas 7 pa lang. Kaya naman eto nga mga niligpit kanina ni Sena na balot ng higaan pati mga unan eh pinasok ko na muna sa kwarto. Tapos nagligpit na nga muna ako dito sa may sofa. Maya-maya nga eh naghilamos na nga rin ako. Tapos gumamit na nga ako dyan ng toner pati na nga rin serum at syempre hindi mawawala ang ating sunscreen. Magkaiba nga kami ng sunscreen ng Daddy Gab dahil eto nga ginagamit ko ay Hello Glow. At syempre magli-lip tint nga din tayo. Yung gamit ko nga pala dyan ay Kimuse. Nagpalit na nga ako dyan ng damit tapos isa-isa ko na nga rin niligpit yung mga ibang kalat dito sa may sala para nga maibalik na yung center table. Pero bago nga yun, nag-vacuum muna ako. Medyo maaga pa naman dahil 7:30 pa yung pasok ni Gia at dito nga sa amin napakalapit lang naman ng school. Wala pa nga 5 minutes na paglalakad eh makakarating na nga kagad kami ng school. Pinapunta ko na nga rin siya dito sa may kusina at pinapili ko siya kung ano yung gusto niyang baunin na biskwit. Pumili nga lang siya dyan ng dalawang biskwit tapos nilagay ko na nga dito sa bag niya at chinek ko na nga rin kung kumpleto nga ba yung gamit niya bago nga kami umalis.
Pagka-uwi ko nga, iniligpit ko naman dito yung mga tsinelas namin sa labas dahil ang kalat nga at nagsimula na nga rin ako magwalis. Nagmamadali na nga ako kasi medyo nagugutom na nga ako ng mga oras na to. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!